Kamakailan lang kinagiliwan ng mga netizen itong mukha ni Gabe Vincent na walang balbas. Nag-ahit siya. Talagang ibang-iba ang kanyang pagmumukha, mga idol, at kung ito'y makakasalubong mo sa daan ay siguradong hindi mo ito makikilala na siya'y naglalaro para sa Los Angeles Lakers. Kaya dahil dyan ay maraming mga nagsisilabasang mga mukha nitong si James Harden na walang balbas. Siguradong heto raw yung kanyang pagmumukha kung siya'y aahit. Pero paano nga ba nagsimula ang lahat ng ito, mga idol, kung bakit mayroong gantong kakapal na balbas itong si James Harden? Well, nagsimula po ito way back 2009. Dahil sa isang katamaran ay pinili mismo ni James Harden na huwag mag-shave at over time ay tumaas ito, kumapal ito at naging parte na ng kanyang identity sa NBA. At yun rin po ang nagbigay sa kanya ng nickname na The Beard. Hindi ka makikilala bilang isang James Harden kung wala kang balbas. Kumbaga, karugtong na yan sa basketball career ni James Harden itong kanyang iconic na balbas. Sa maniwala kayo o hindi ay naging magandang simbolo pa para kay James Harden ang kanyang balbas sapagkat madali siyang makilala. Meron ding epekto ang kanyang balbas sa marketing strategy sapagkat madali siyang makilala, marami siyang mga endorsement dahil din yan sa impact ng kanyang balbas. At isa na po yung kanyang notable partnership sponsor sa Adidas. Sinabi naman ni James Harden na posible na siya'y mag-ahit kung darating man ang tamang panahon, pero mukhang malabo pang mangyari iyon. Speaking of James Harden, mga idol, ay naging excited pa itong si Chris Paul sa ngayong magkasama na sila sa LA Clippers. Sinabi niya mismo na mayroon silang unfinished business sa NBA sa kanilang tambalan. Sa tandem na Chris Paul at James Harden sa loob ng dalawang season sa Rockets, simula 2017 hanggang 2019 ay naging maganda ang kanilang pagsasama. Sa 2017-18 NBA season, hawak nila ang pinaka-the best na record sa season na iyon na mayroong 65 wins and 17 losses. Sa 2018, nakapasok sila sa Western Conference Finals at kanilang epwinersa itong Golden State Warriors sa Game 7. Kaso na-injured nga lang si Chris Paul at kabilang iyon sa mga factor kung bakit naudyukan ng Golden State Warriors ang kanilang kampanyang makapunta sa finals. Sa 2019 naman, nagkita ulit sila ng Golden State Warriors sa second round. Pero as usual, sila'y ineliminate mismo ng Warriors. Yung kanilang offensive rating kapag sila'y magkasama Top in the league, nasa itaas, mga elite playmaker sila mga idol. At malaking tulong ang IQ ni Chris Paul sa playmaking noon sa Rockets. Hindi na masyadong mabigat ang trabaho ni James Harden sa playmaking dahil kay Chris Paul. Totally, hindi na talaga maulit pa ni na Chris Paul and James Harden kung ano ang kanilang ginawa noon sa Rockets. Pero why not? Baka sa kagrupo nilang mayroong Kawhi Leonard kasama ang ilang veterano, definitely magkakaroon po ito ng magandang resulta para sa kanila.